Guni-guni T V.
Ako si Myla, dalawamput anim na taong gulang, nakatira sa Marinduque. Bata pa lang ako, usap-usapan na sa aming barangay na si Aling Iska daw ay mangkukulam. Animnapu't limang taon na si Aling Iska. Nakatira ito sa tabing dagat. May maliit siyang kubo. Ang kasama niya sa kanyang kubo ay ang nag-iisa niyang apo, si Laila. Si Aling Iska ay marunong din manghilot. Maraming nagpapahilot dito. Pero pag may gusto ka raw ipakulam, kay Aling Iska ka lang lumapit. Maraming natatakot kay Aling Iska. Naglalaro kami palagi ng apo ni Aling Iska na si Laila. Madalas kaming maglaro ng habulan nung bata pa kami at sabay kaming naliligo sa dagat. Bata pa lang si Laila ay iniwan na ito ng kanyang nanay kay Aling Iska. Maganda si Laila. Maraming nagkakagusto rito. Labing walong taon kami noon nang may mag-aya sa amin na dumalo ng sayawan sa kabilang bayan. Sumama kaming dalawa ni Laila. Nang nasa sayawan na kami, ay maraming may gustong isayaw siya. Bukod sa maganda, napakabait pa nito. May nakipagkilala kay Laila na isang binata. Taga Maynila raw siya. Matangkad at pogi ang binata. Unang kita pa lang daw ni Laila sa binata ay na-inlove na raw siya rito. Hinatid kami ng binata. Ang pangalan ng binata ay Tyron. Nagbabakasyon ito sa kanyang pinsan. Simula nang nagkakilala si Laila at Tyron ay lagi na silang nagkikita. Isang araw, kwinento sa akin ni Laila na nobyo na raw niya ang lalaki. Nagulat ako. Hindi mo pa naman siya lubos na kilala, bakit sinagot mo na siya? Ang sabi ko kay Laila. Mahal na mahal niya na daw ito. Hindi ito alam ni Aling Iska. Lagi nang umaalis si Laila at lagi itong nakikipag-date kay Tyron. Mga ilan buwan ang lumipas, nakita ko si Laila sa tabi ng dagat. Ang lalim ng iniisip niya. Nilapitan ko siya. Nagulat siya nang nakita niya ako. Bakit parang pumapayat ka? Ang sabi ko kay Laila.
Bigla itong umiyak. Sinabi niya sa akin na buntis raw siya. Nagulat ako. Alam ba yan ng lola mo? Ang sabi ko sa kanya. Hindi daw ang sagot niya. Umuwi na raw si Tyron sa Maynila. Hindi raw ito nagpaalam sa kanya. Iyak nang iyak si Laila habang nagkwekwentuhan kami. Natatakot daw siya na magtapat sa lola niya. Masama raw itong magalit. Baka mapahamak raw si Tyron. Pinagtapat na rin ni Laila sa kanyang lola na buntis siya. Galit na galit si Aling Iska. Pinuntahan niya ang pinsan ni Tyron. Sinabi ng pinsan ni Tyron na may asawa na raw ang lalaki. May dalawang anak na raw ito. Umuwi na raw ito sa Maynila. Galit na galit si Aling Iska. Pag-uwi ni Aling Iska ay natagpuan niyang nakabigti si Laila. Nagpakamatay ito. Hindi niya matanggap na iniwan siya ni Tyron. Nang nalaman kong nagpakamatay si Laila, ay umiyak na ako ng umiyak. Namatay na ang kaibigan ko. Halos mabaliw si Aling Iska sa kakaiyak. Lagi niyang sinasabi na ipaghihiganti niya ang kanyang apo. Paulit-ulit niya itong sinasabi sa bangkay ni Laila. Nailibing na si Laila. Mag-isa na lang si Aling Iska sa kubo. Maririnig mo itong sumisigaw at umiiyak. Hindi na nanghihilot si Aling Iska. Lagi na siyang nakakulong sa kanyang kubo. Pupuntahan ko sana si Aling Iska para dalhan ng pagkain. Nagulat ako sa nakita ko. May hawak si Aling Iska na manika. Dinadasalan niya ito. Maya-maya lang ay tinusok na ang manika. Habang tinutusok na niya ito, ay tawa na siya ng tawa. Tinutusok niya ng karayom ang iba't ibang parte ng katawan ng manika. Nagulat ako nang marinig ko ang sinabi ni Aling Iska na pagbabayaran mo ang ginawa mong panloloko sa apo ko, Tyron, ang sabi niya sa manika. Natakot ako. Hindi ko na binigay kay Aling Iska ang dala kong pagkain. Dali-dali akong umuwi sa amin. Totoo palang mangkukulam si Aling Iska, ang sabi ko sa isip ko. Kinukulam niya si Tyron. Si Aling Iska ay parang nababaliw na. Nagsasalita ito palaging mag-isa.
Hindi niya matanggap na patay na ang pinakamamahal niyang apo. Nagulat ako nang mabalitaan namin na pinatay raw si Aling Iska. Binaril daw ito ng tatay ni Tyron. Kinulam daw ni Aling Iska si Tyron. Lumaki raw ang tiyan ng lalaki at gabi-gabing sumasakit ang ulo nito. Pag dinadala naman daw si Tyron sa ospital, ay wala naman daw itong sakit, ang sabi ng mga doktor. Dinala nila sa albularyo si Tyron. Sinabi ng albularyo na kinukulam daw ang lalaki. Namatay si Tyron, kaya umuwi ng Marinduque ang tatay ni Tyron para patayin si Aling Iska. Namatay na ang matanda. Pinagbayaran din ni Tyron ang ginawa niyang kasalanan kay Laila at si Aling Iska naman ay pinagbayaran din ang ginawa niyang kasalanan kay Tyron. Dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.